Hello everybody, kuskus! Naa na pud ta sa isa ka episode sa akong voice over the video. A day in my life as a responsible ante. Eh, kauban ako diha akong pinakagwapang pag-umangkon. Ay, pinaka-shy diay, guys. Of course, gwapa na sila tanan, no? Love-love na sila tanan. Kauban pod nako diha akong kuya, paingon mi diha sa Central Elementary School sa Maragusan. So, sa di madugay naabot mi sa school, ug nakoy nabati sa akong tiil, guys. Pagtan-aw nako, uy, swerte. Murag 80 gini, guys. Murag ambot tae siguro na baho-baho <laughs> man. So at least nakuha na nato to, guys, no. So naglakaw-lakaw mi diha. Ako nahinumdum lang nako to sa una, guys, tong quiz bee, mga activities sa school, mga Girl Scout, anything basta kay mga extra kuri-kuri activity. <laughs> Yeah guys, ipangita na namo diha akong pag-umangkon, no. So lakaw-lakaw, sightseeing, kung naay mga familiar faces na. So sa wala na dugay, sa kagamay sa akong pag-umangkon, kay perti man gyud ming lingi-lingi diha ug wa jud mi nakita. Akong pag-umangkon na lang jud nag-initiate, guys. So nitindog na na siya diha, no, ni mo lagi na mag-una lagi voice over the ano, no. Excited. Nitindog na siya di wala pa, wala. Oh, na ni do lagi siya, guys. Ning bless, ni hug, ni amo ulaw man na sila mo kiss, no, di man na sila ga kiss. <laughs> Pero mahinamdam na ako sila sa una, guys, katong bata pa sila. Grabe ni sila ka-clingy, hala maglumbaanay na paingon didto sa kuha. "Hi tita!" Labi na kog nakoy dala, no, pagkaon. Syempre, wa man makapalipay sa ilaha tong bata sila. Uy, muram tagkanding na diha, guys. Uy, bungiskis man na tong dagway. <laughs> Bahala na mo diha, guys. Sa personal, mapa-personal, mapa-video mo na jud nang dagwayan na. No, salamat Ginoo sa fine weather. Nag-observe pa mo diha, guys, nag-enjoy pa mi sa mga nag-stretching diha while waiting sa ilang mama kay mag-adto daw. No, supportive po kay na ilang mama bisag gikan na nag-adto ginag nag-work na yung mama, guys, lunch na sa iyang mama, guys, so giadtuan lang gid sila. Sa taud-taud na abot na jud akong artistang ate. Uy, nay nakusnutan. <laughs> Mao lagi na kay mag-uyab-uyab man. Bitaw. Gi-prank man gud na sa akong pag-umangkon. Ana siya na kauban daw niyang uyab man dito ako iyang kauban. Kita pod na di tahod mag-prank. Kita man oy na surprise. So, diha guys, padong nami diha sa Maragusan National High School. Kay dito daw magkaon ang isa kay nagbaon man. So kami mangita pa pod mi anag kaunanan, no, storya storya, katawa-katawa, nagbanding, mana guys. Like pag ingana dali ra kayong panghitabo, no. Maura to, guys, mura na akong gusto i-share kay murag gigutom naman among mga binuhi diha. Salamat sa pagtan-aw, unta nag-enjoy mo.